Isang magsasaka nasa decomposing stage na nang matagpuan sa kanyang bahay sa may Surigao del Norte. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng karagdagang detalye pa sa pag-ulat ng Bombo Radyo Butuan.
Nasa decomposing stage nang natagpuan ang isang 47 years old na lalaki nitong Lunes sa may sitio Palilihan, Mahanob, Gigaquit, Surigao del Norte. Kinilala ang biktimang si Ananias Tado Abada, magsasaka at residente sa nasabing lugar. Ayon kay Police Lieutenant Jari Paul Apurada, officer in charge sa Gigaquit Municipal Police Station, na nalaman na lang ng mga kapitbahay ng lalaki ang sinapit nito dahil sa masangsang nilang naamoy galing sa bahay ng lalaki, kung kaya't kanila itong pinuntahan upang kumustahin. Ngunit naaagnas na ang katawan nito ng kanilang datnan sa mismong loob ng bahay. Ayon sa mga opisyal na nag-iisa lamang si Abada sa bahay nito, ngunit wala umano silang nakitang foul play sa nasabing pangyayari. Ito'y dahil na rin sa pagkumpirma ng kamag-anak ng biktima na nagsasabing meron umanong history ng head operation ang nasabing biktima dahil sa naranasan nitong disgrasya sa motor. Dagdag pa ng mga kaanak na matagal na umano nilang hinikayat ang lalaki na tumira kasama sila. Ngunit gusto lamang nitong mamuhay na mag-isa. Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya kung may kinalaman ba talaga sa operasyon nito sa ulo ang pagkamatay ng biktima.
So far sir, wala talaga pong foul play kasi yung nagreklamo po dito na relative nila is dati po gusto nilang isama yun sa kanila na doon makitira, pero ito pong namatay gusto po na mag-isa lang at meron po siyang history na disgrasya siya sa motor, so nabagok yung ulo niya, pinaoperahan. Then siguro may something na po na parang yung behavior niya po iba na.
Yan ang balita galing sa pila ng Bombo Radyo Butuan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Rulan Hanea nag-uulata para sa number 1 the most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!